Hello guys! Nandito kami ngayon sa Lokpo site. Barbecue time. Ayan, kasama ang ating mga double cards. Ito ang aming Madam Maricel, ang aming taga-ihaw. Hi Markia! Say hi! Ayan, at ating si Dara the Explorer. Hindi, pang premiere ko din. So, ayan, so nag nag-iihaw sila.
Ayan guys, si Ate Tintin Vlogs.
<laughs> Nag-iihaw sila ng mais, isda, talong, saka tilapia, bangos, kamote.
Bangos, tilapia, talong, kamote.
So, at ang ating meat, mekos-mekos muna yan, insan. At nandito naman ng ating mga gulay girl, ating mga taga-mekos-mekos, taga-hiwa.
Sino nagbalon datoy? Akin na taywain ko. May ingkaywa.
Hindi ko maano, may music.
Sino nagbalon? Sika? Hindi.
Ayan, so nagamarites na sila guys.
Wadi te, agarami ka ti altar mi. Kita ni man ang nori, daltar na.
Ay! Layo nyo nga yung ano, natatakot ko sa inyong dalawa.
Belgium mat jay, Belgian jay sawa na oh. Adal?
Marites time.
Pinagpa
Ayan naman yung dalawa, oh, naga-YouTube. Ay, kumakanta pala si Dara.
Boy. Kasi hindi siya. Ay, hanya pwede nga
So dito, nagaluto sila ng ano guys. Nagluluto sila ng sopas. Ayan. <laughs> Ito ang ating singer. <laughs> Oh, ayan oh. <laughs> Nagko-concert. Ingay. Ingay dun sa kabila. Naga-music sila.
Pero, pero.
Hi, Mami! <laughs> Ayan, naghihiwa sila ng
Ano? Ano ba yung pinagpasapasan nyo yung ano? Oh, mamaya, oh, magbalik na naman.
Agdengdengeg lang kami ti istorya.
pangsopas.
Ano naman, balik mo naman doon.
Hindi, hindi naman ako mag ano, mag magkatan doon ah.
Together with our double cards. Ayan, Marites. Mga Marites ang mga to eh.
Madi
<laughs>
Sa bulong. Basta siya naparparta ka.
Mapay, mapay, mapay.
Nakabagan ka.
Tapos Wala na naman.
Nagbalin mo dun nga mismo. Kaya,
Pag-pag-pag.
Masanay kayo.
Ano?
Tanawan ti mangyagyo both side. Hanyo nga ibon dagi. Nga nga tinatang nakagatang kayo mo
Ayan, uwian na guys. Uwi na kami. Tapos na ang holiday. Ayan ang ating mga friendship. Ayan, maglalakad po kami ngayon papuntang M T R.
Ano bagbaga ka na ng atabak sa mga kintikwana.
Ang ating mga beauty ladies.
O, di tapos ka na. Oh, ayan, na daw.
Eh, okay na.
Ay, ganun naman yung exit na yon.
Ay, bakit na blurred?
Oh, yan tayo sarili na tatala. Yata, video picture.
<laughs> Video lang to.
Ay, video!
<laughs>
There is the moon! See the moon! Sindanan di sardinas.
Ano niya day jay ajahan na jay idea na.
Look at the moon! Nilukatan na di sardinas. See the moon!
Madi iso na maglang Mm.
Sindanan, nawanan.
Oo. Kaso jay kas tayo kung mga women's agmi-meeting kayo kumapay tayo niya ti agmi-meeting kayo tayo present hang kano i-present na kano D J adi ko tada tayo meeting.
See the moon! Sindanan. One.
Jay.
Kanya mo nga
Uwian na guys.
Suggest suggestion.
Adi
Wino, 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 kin, kin, may
Parang ano lang ah.
Utang na kailangan.
<laughs> Parang galing, parang galing, parang galing, parang galing field trip lang.
Alaten, kitam data pagpagnan, tabakaki din no may
<laughs>
karanukong ka dita.